Nag-ML nga ako dito gamit ang dalawang account at sabay ko itong nilaro sa rank game.
New challenge, Sir Fuego, mag-ML ka ng dalawang magkaibang account sa magkabilang kamay. Dapat manalo ha. Kapag nagawa mo, ipapollow ka na naming lahat. Seryoso kayo dito ha. Sige, tatry natin, tara.
So yan, sinama ko na nga dito guys ang Team Fuego. Kasi ayokong magduo mag-isa kasi kawawa yung makakakampi ko. Baka hindi ko magawa ng maayos eh. Ang hirap kaya nito. So ayan, nag 5 man na nga kami. Ay, apat lang pala kami kaya 4 man RG na to. At nitong kakareset lang ng season namin ito ginawa, kaya epic pa lamang kami. Ang gamit ko nga dito ay Ixia Diggie. One trick mag-isa. Let's go! So kita nyo naman, nasa taas yung handcam para makita nyo na legit talaga yung ginagawa ko na ako ang nagko-control ng dalawang device. Sobrang hirap nito i-control guys, nalilito talaga yung utak ko. So ayan, pinwesto ko na si Diggie dito sa long bush para maabangan yung katapat ko at Clint nga yung katapat ko dito, medyo masakit. Pero dahil dalawa ako at mag-isa lang siya, napapahirapan ko siya dito. So kapag lalapit na siya, tinatalian ko lang. Tapos ayun, binabatuan ko ng bomba. Naprok nga yung flicker niya dito eh. Kaya lang tumapang na yung kalaban nung dinalawan na siya nung Estes nila. Nirevitalize ko nga dito si Ixia gamit yung Diggie, kaya lang nalito na ako at naiwan ko si Diggie dun sa kalaban. Buti na lang hindi siya na take down. Sabi ko dito kay Cams, mag-ulti siya kasi nakadash na rin yung Clint. At ayun, nahuli namin yung mga kalaban. Kaya lang nakatayo lang yung Diggie ko at na take down din. So dito matagal naming inabangan yung Clint at nang lumabas siya, tinalian ko na. Tapos kinombuhan. Ang daya talaga ng Ixia Diggie. Kahit mag-isa gumagamit, malakas pa rin. Maganda kasing ginawang adjustment dito kay Ixia. Nasa basic attack na yung slow niya. Kaya naman madali nang mas slow at mas mahirapan nang makatakas yung kalaban sa ultimate mo. So dito nga guys, si Feds ay may nahuling dalawa sabay ultimate ko. Ang lakas na rin ng HP recovery ni Ixia ngayon at kung makikita nyo, nag-ulti pa ako gamit yung Diggie kahit sobrang late na. Nakakalito kasi guys, ang hirap pagsabay-sabay ng skill. Tignan nyo, na-take down nga yung Diggie sa kahahabol ko ng kalaban eh. Hindi ko na napansin. So dito nga guys, nakita ulit namin yung mga kalaban at inuna ko muna yung ultimate ni Diggie bago ako mag-ulti. Tapos hinayaan ko na yung Diggie doon. Kaya lang nalito na ako, hindi ko na nahabol yung kalaban. May mga time nga na dahil kinokontrol ko si Diggie, napapabayaan ko na si Ixia. Kasi grabe ang hirap talaga pagsabayin ng dalawang account. At ayun nga, nagawa ko din to ng maayos kasi Ixia yung gamit ko. Pagkapindot ko ng ulti, pindot na lang ng skill 1 tapos skill 2. Tapos tap-tap na lang.
Nalilate nga lagi yung ulti ko dito kay Diggie eh. Tignan niyo naman yung pagka-tense ko dito. Tinitake down ako ng Lancelot kaya naman di ko na napansin si Diggie naglalakad na pala papuntang tore. So dalawa yung na-take down sa amin. So yun nga, sumakit ang ulo ko sa challenge na to pero at least nagawa natin ang ayos at nanalo kami. So anong challenge pa ba ang gusto nyong ipagawa sa akin? Tatry natin yan. Yan lang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.